Mapagpalang araw mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nagpunta si Jesus sa Capernaum, Galilea. Nagturo siya sa mga tao ng araw ng pamamahinga at nagtaka sila sa kanyang pagtuturo, sapagkat may kapangyarihan kung siya'y magsalita. Naroon sa sinagoga ang isang lalaking inaalihan ng demonyo o isang masamang espiritu. Sumigaw siya ng malakas. Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Alam ko kung sino ka. Ikaw ang banal ng Diyos. Subalit pinagwikaan siya ni Jesus. Tumahimik ka! Lumayas ka sa taong iyan. At sa harapan ng lahat, ang tao'y inilugmok ng demonyo at iniwan ng hindi man lamang sinaktan. Nanggilalas silang lahat at nagsabi sa isa't isa, Anong uri ng pangungusap ito? Makapangyarihan at mabisa. Pinalalayas niya ang masasamang espiritu at sumusunod naman sila. At kumalat ang balita tungkol kay Jesus sa buong lupaing iyon. Pagsasadiwa. Alam ko kung sino ka, ikaw ang banal ng Diyos. Kahit na ang masamang espiritu ay nakikilala ang kapangyarihan ni Jesus. Nakakalungkot na isipin na kahit sabihin natin na upang maniwala ang tao ay kinakailangan nitong makita ang nais patungkulan. Hanggang saan ba tayo mamumulat na hindi sa lahat ng oras ay nasusukat at nagiging batayan ang pananaw upang magpatunay ng mga bagay? Kung hindi natin uumpisahang buksan ang ating puso, ay hindi natin mauunawaan ang nais niyang ipaabot sa atin. Hinahamon tayo na huwag manatili sa batayan ng tao, kundi iugnay natin ang ating sarili sa batayan ng Diyos.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J K Maleficiar ng Society of Saint Paul na nagsasabing, All for the Gospel.